Yung ating sitawan mga idol. Yan guys. Mga ka-farmers, ito naman yung ating mga gulayan. Yan. Gulayan. Kunting sitaw. Yan. Pero nakailang harvest na ako dito, kaya sa aking sitawan may namumunga. May namumunga tayo. Yan. Medyo maiksi na yung bunga niyan dahil matagal na yan nagbunga. Tapos ito yung mga bago. Yan. Ito yung mga sitaw natin. Medyo kikita nyo, medyo ano na yung ano niya, dahon niya. Palaya na dahil ano na siya, matagal na yan. Hindi ko lang pinatay. Tapos ito naman yung bagong tanim natin na sunod-sunod yung ating pagtanim. Ito na yung kanyang bunga. Ayan. Medyo may kabaan dahil bagong ano ito. Mga bagong tanim na ito. Yan. Yan. Ito yung ating munting sitaw. Ayun. Yan. Yan. Ang gawa ko dito sa ating sitawan ay pag nakikita ko na medyo mahina na yung kanyang pagbunga, ay nagatanim agad tayo. Tinataniman na natin. Ito yung mga bagong tanim natin. Kung nakikita nyo, yung kanyang dahon ay na ano pa, bago pa, presko na presko pa, yung mura pa. Kumpara dun sa iba na nakikita nyo medyo may mga tuyong dahon na, kaya medyo ano na siya dyan. Yan naman nakauna-una ko ng mga tanim. Ito ay mga sunod na mga bagong tanim ko ito na ngayon nagabunga na rin. Ito yung kanyang bunga, yan. Yan. Ito yung gawa natin dito sa ating gulayan. Pag nakikita natin na medyo mahina na yung pagbunga ng ating sitaw, nagtanim agad tayo para yung bunga natin, yung kanyang ating pag-harvest ay tuloy-tuloy. Hindi yung hintayin natin na mamatay bago tayo natin taniman. Yung ating gawa dito, ya, iba. Pag nakikita natin yung mahina na yung kanyang pagbunga, nataniman agad natin ng panibagong tanim. Tulad nito. Yan, nagagapang na. Nagagapang pa lang siya. Ayan, mga ito, bago yung tanim niyan. Yan. Pero may bunga na rin. Yan, ito na rin ang bunga niya. Ganyan pa lang kataas, may bunga na siya. Yan, yan yung mga nauna. Nagabunga pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang pagbunga ng ating sitaw. Kaya mamaya mag-harvest tayo ng ating sitaw dito. Dahil may kunting order tayo dun sa baba, dun sa amin. Yan. Ito kung nakita nyo, wala na ito. Dahil palaos na ito, kung sa tao pa ay matanda na. Mahina na yung tuhod niya. <laughs> Kaya yung bunga niya, wala na rin, medyo palaos na rin yung bunga niya. Dahil nakikita niyo yung kanyang dahon, medyo patuyo na, papatay na yan. Kaya puputulin na natin yung puno niyan sa sunod. Puno niyan, pero ito ayos pa ang iba. Yan. Medyo may kabaan pa yung bunga niya. Yan. At ito, yon yung bagong tanim natin.
Ayun. Yan. Kabila yan, bali sa gilid lang ng ano yan, ng atog. Ito yan. Ayun ang ating mga gulay. Ayun siya. Ayun. Punta roon.